Magluluto ako ngayon ng lunch namin. Gigisa ako ng kalabasa. Tingnan yung kalabasa. Tapos merong talong. Mm, talong. May okra din. Tapos wala silang string ano, beans. So beans <laughs> lang ilalagay natin. And then, magluluto din ako ng mm, one of my favorite, crabs. Ayan. Sasalang mo muna yung panahog. Sangkutsa ko muna yung panahog. Ang panahog rin ay meat. Mamantikain natin yan. Yun na rin yung pang ano natin, pang gisa. Mm. Yan, ginigisa ko na siya. Lalagay ko na yung kalabasa. Kasi ito yung ano, ito yung matagal na maluto. Pahiwa ako ng bawang para sa crab, please. Thank you. Yung pinaglagaan ko kanina ng ano, ng meat, yun yung pangsasabaw natin. Ilagay ko na yung okra tsaka yung beans. Ilagay ko na din yung talong. Papaibabaw ko lang para hindi siya ma-overcook. Ayan, takpan muna natin para mabilis maluto. Antay na lang natin siyang lumambot. Sasalang ko na din yung crabs. Salang ko na din yung crabs. Igisa natin siya sa butter para masarap. Habang pinapalambot ko tong ano, gulay, lunch namin yan. Sasalang ko naman itong crabs. Ayan. Sarap. Lagyan ko siya ng Sprite. Yan yung pang ano natin, para lumasa. Yan. Nilagyan ko na rin siya ng oyster. Mmm, nag-imas! Ayan, takpan natin. Ayan, malapit na siyang maluto. Eat na. Ayan, luto na. Yehey! Yummy! Nag-imas! Wait lang. Ooh. Oh, ha? Luto ko yan with love. Mm. Ah, that's it na. Mm, harap. Ay!
Hala?
<laughs> Tingnan mo. Tingnan mo. Ayaw niyang mag, ano, tapos, mm.
Ayan na yung ano, ano, ano. Kinuha ko ko na. Mm.
<laughs> Yummy.